Samantala, kumpiyansa naman ang Presidential Anti-Organized Crime Commission o P A O C na mahuhubaran na ng maskara ang mga boss ng mga iligal na POGO sa bansa. Paliwanag ng komisyon, tumatakbo na ang listahan ng mga pangalan sa kanilang database para mahuli ang mga nagtatrabaho sa POGOs. Nagbabalik si Giselle Ricafort.
Kumpiyansa ang Presidential Anti-Organized Crime Commission na mahuhubaran na ng maskara mga boss ng illegal POGO sa loob ng limang buwan. Ayon kay P A O C Executive Director Usec Gilberto Cruz, sapat din ang hanggang dulo ng taon para makabuo ng database ng lahat ng mga dayuhan na nagtatrabaho sa mga POGO. Mahalaga raw ito para matiyak na maipadedeport ang lahat ng POGO worker pabalik sa bansa nilang pinagmulan. Tiniyak ng P A O C katuwang ng iba pang ahensya na pananagutin at ikukulong ang mga foreign criminal at mga kasabwat nila sa Pilipinas. Nakikipag-ugnayan ang komisyon sa Justice Department, Bureau of Immigration, Anti-Money Laundering Council, P N P at National Bureau of Investigation para ipatupad ang utos ni Pangulong Bongbong Marcos na POGO ban. Para sa M B C T V Network News, Giselle Ricafort, una sa Pilipinas, una sa Pilipino.